Grabe, nagbu nagkana atop na.
Tok na.
Nagbubong. Ang ganda na oh. Yan po.
Ay, basa. Yung basa, bisnis di mayo.
Ah.
Rapit nanti ka ng mga kan, may delivery pa ako, notebook.
Marbe sila.
Ayan po guys, uh, napakahaba po. Yan, nagbubong na po. Yan ang bubong dito sa ano. Sa kabila naman. Yan, malaki to. Ang ginamit ko ay two by four sa ilalim. two by four na bakal. Yung poste natin four by four. Yan. Sala, saka yung kainan. Sala at saka kainan. Dito po yung mga kwarto. Tatlong kwarto po ito. Ito ay. Nami dalang donut ba? Nagbubong na po sila. Uh, binilisan nila na makabubong para kapag umulan, eh hindi na po uh, mahinto ang trabaho. Patuloy ang trabaho dito sa baba. So yan po ay nagbubong na po sila ngayong araw. Tapos po sa pagbubong, patuloy ang pagtrabaho sa baba. Yan, laki-laki po ito. Dito banda kwarto, makalinya yung kwarto, tatlong kwarto dito. Dito sala at saka kainan. Yan. Malaki-laki ito guys. Two times to sa mga ano po, sa mga bahay na pinagawa natin. Two times po ito. Ayan. Dako oy. Mura mag poultry manok. Grabe. Tingnan nyo guys.
Buhay Kay.
Oh, yung uh, yan na pinahiga na.
So, na ko mo.
Ang haba. Dito one, kwarto isa, kwarto doon sa gitna, kwarto doon sa dulo.
Sa martilyo, sa Karukas.
Oh, di ba? So patuloy sa pagbubong.
Kamu ka magi sa cellphone.
Yan.
Tunga ako na rin.
Ya, mari ko.
Oh, mga
Isa may mare. Isa may mare.
Ito, ito, sakit sa hat. Okay ko ang cellphone.
May donut. Uh, mayroon tayong pang snacks. Uh, donut.
Mana natin?
Tik na. Eh, Nay. Nay, snack ko.
Ay, busog ko kay.
Ha?
Oh, nay.
Busog pa ko.
Yan, malaki to guys. Shout out Ate Nida.
Okay, ano kong ngape og red palit og biskwit.
Yan, ito po yung bahay na pinagawa natin ng laki.
Busog pa ko.
Uh-huh. So maganda na to kapag matapos to. Nay, grabe. Dako ginay ay.
Buwag. Umay, len. Di na maglisod.
Yog, nice na ko.
Nasa mo daw.
Oh.
Dito pa lang oh, sa sala at saka yung uh, kusina. Mahaba.
Kel.
Dito, uh, tatlong kwarto dito.
Dali are.
Dito sa gitna at saka yung sa dulo. <laughs>
Okay na.
Nagaman kibaw sa.
Taas na yung twenty-four gid no?
Okay na.
Wabaya eh. Murag kada magpabaya ta, murag hapit mo katulo.
Ko yun.
Lalo ultimo lang.
Apit matulo ang dos niya.
Ayan. Si Oriog, si, si Michael.
Ye.
Michael D. Paduga.
Dako na oh.
At saka si Irvin.
Ha? Uy.
Ko ah.
Ah, labi. Dito.
Taas ay. Sorry gani, luya kog dako plata tatay lagi kanana.
Tulo ko ni ka plywood pag sulpot.
Uh,
Tulo?
twenty-four.
Hmm. Otso. Ay, nani. Basta
okay ra ang plywood. One half na siya.
Panap.
Dili ra siya kwan, huyang.
Hindi man.
Oh, tara.
Oh.
Partuhan na gini.
Snacks.
Lima to kilo ang kuan
Ingon kita.
Snacks.
na tay.
Ha?
Lansang imo ang gipalit lima to. Sin.
Tanaw ta.
Masok ko kapit og baso kaning.
O pila ka dos por silang i-deliver?
Ochenta.
eighty kulang pa.
Kuwang og twenty.
Naglisod sila sa kahoy lagi.
Tagpan.
Yan. Pan.
Nagabaso niya, kuwang na.
Uy,
Sarap.
<laughs> Sarap.
Julis. <laughs> Ina Julis para para ma, sponsoran ka Julis.
Jules, papromo sa Jules ba? Labi ang paan Jules ay.
<laughs>
Nay, paan ay.
eh, mana?
Eh, lami kayo.
Lami kayo paan sa doors, guys.
Yan po, nakabubong na po guys. Uh, binilisan po nila. Pangatlong araw nila ngayon, binilisan to, wala tong limit sila sa oras. Uh, lagi itong nag-overtime para ma- ma- matapos to agad. At saka, yan, inuna po yung uh, bubong para kapag umulan, patuloy ang uh, paggawa dito sa baba. Kasi malaki-laki to. Yan. Grabe na eh.
Ha, di na kita matunan.
Unsa, unsa man yung balay na dako man kay ni magdakop-dakop mo si imong bana ni.
Ah, di na ko tigdog.
Kusog ba kay sayaw si Buneng?
Ito mo, mo naman to ito ito ito. Manduha ko no.
Malaki-laki to guys. Ito po yung uh, sa lahat ng pabahay natin, ito po ang pinakamalaki. So yan na uh, tatlong uh, kwarto, saka sala at saka yung ano, yung uh, kainan. Ang C R doon ng banda yung C R. C R at saka liguan. So naubos talaga ang area dito.
Isa man tubig niya ya.
Oo.
Ya, ako yung naman kay wa na may tubig.
Uh-oh. Dan magtubig.
Ano pa tubig?
Wa na.
Dos ubos.
Wala na yung tubig dito, boss.
Ana po, ana po siguro tubig pero gadungan. Gadungan to Lunes tanan.
Oh, ni Camel.
Tulo ka adlaw sa galon.
Gadungan. Ikaw mo tubig pro sa ubos do kan karon.
Oh, grabe ang ganito.
Tatlong araw to.
No, kake
So yan po ay huminto lang sila kapag kumain. So yan po. Grabe bakas eh.
Yan. Donut. Donut snack.
Dito gani sa tanaw-kanaw asa to? Sa
Oh, dito. Yan, yung uh, dos por dos natin dumating na. Yung uh, two by two by two by eight. Para yan sa baba. Yung patuloy sila sa pagbubong. Ito dapat sin.
Pero, oh.
Yan po guys ha. Ito dito sa baba. So yan po, patuloy po sa pagbubong. Dito banda. Isang ano na kulang. Isang uh, sheet na lang kulang dito, dito banda. So dyan na patuloy sila. Tuloy. Yan po, uh, binilisan talaga nila para kapag umulan, patuloy ang trabaho sa baba. So pangatlong araw pa nila ngayon. Ito na po yung uh, nagawa nila. Pakyaw system ito. Yan para mapadali. Kasi ang uh, ano si ang goal natin dito na makalipat sila agad dito. Yan nga, laging umuulan. So, yan po, yan po ang pinagsikapan namin uh, sa mga karpintero natin na pinagsikapan nila na mapadali ito. Mapatapos natin agad ito. Kasi malaki-laki ito. So, kung makita niyo, ang laki. Dito po ang saingan. Mayroong saingan dito. Saka dito yung banda yung C R. Dito ang C R. C R at saka yung liguan nila. Yung banyo. Ay, saka yung puno ng niyog dyan sa harapan, ano yan, uh, putulin yan nila, dandahanin lang. Inunan muna ng ano po, yung tangkay. So, ang bilis, ang bilis po talaga. Saka maganda ito, kapag matapos ito, maganda ito tingnan. Ang uh, mga ano natin, yung mga paminto, doorknob, at saka yung mga ano natin, yung mga bintana. Maraming bintana ito, malaki-laki ang uh, uh, gastos natin sa bintana nito kasi jealousy yung bintana natin, jealousy. So ilang bintana ba ito? Ay isa, dalawa, tatlo, apat, Lima, anim. Anim na bintana po ito. Double. Double na bintana. So ang dyan sa banda, may bakod na barbed wire pati dito eh. Parang sa kanto na to sa loob. Mayroong bakod na. Yung patuloy. Yung isa taga ano, taga taga ano sa Zero, yung dalawa. Taga pako dyan sa taas.
Grabe.
Yan po guys, ta- tapos na po nabubungan. Yan, tapos na po. Muna. Ah, tapos na nabubungan guys. Oh.
Bong, ato, ato.
Yan. Ito po, tapos na po nabubungan.
Hindi ni kumbanan.
Ay, git putol ani yung lubi.
So bukas dito na naman sa baba magtrabaho. Mag-ano po, mag-horizontal, magmarko para sa pangdingding.
Hinay, quiet ko na hinay ko na hinay.
Pagkatapos ng uh, pandingding dito, ay magsahig pa sila. Nakarili na po yung mga pangsahig natin, ang dami, hasta pati yung ano, pati yung uh, pang pangdingding natin. Hardiflex yung pandingding natin. At saka mayroong uh, one fourth na plywood dyan para sa ano po, sa paminto. So mga one half na marin po ang ginamit natin sa sahig. So matibay, matibay ito. So yan, malaki-laki po itong bahay, oh. <laughs> Yan.
Hinay ba hinay?
So yan, tapos na po. Tapos na po nabubungan. So walang uh, problema po kapag umulan. Patuloy ang uh, patuloy ang pagtrabaho nila sa baba kapag uh, umuulan. So walang problema kapag umuulan, tapos na po nabubungan. So tuloy-tuloy ang trabaho po nito. Tuloy-tuloy. So yung mga karpintero, uh, huminto na sila. Yan, tatlong araw pa to. Tatlong araw pa to nila. So binilisan talaga nila. Kasi ito ang importante, itong uh, bubong. Para hindi mahinto, hindi maputol ang pagtrabaho. So yan.
Hindi mo nang lubi Ate Marlene.
Si Marvin nandoon pa sa ano po, sa paaralan, at saka yung mga kapatid niya nandoon sa ano, Flores de Mayo. Na nagsige pagkasaya Flores de Mayo ron. Huh?
Oh, mag-culmination mister kay karong kuan, karong twenty-eight.
Ah. Ah. So, nandito po yung mga kamag-anak nila ni ano.
Na.
Uh, bisita sila dito. Nandito si Jobis Nahonon, isang vlogger din. Isang vlogger sa Napog.
Vlogger sa nako.
Mm. So yan po. May manok dito, nindot kay na sa buwan manok ko.
Ti ate ay mo ning manok tiya Marilyn.
Manok, manok silingan.
Kini naglakaw-lakaw.
Oh, pero mangitlog man po na. Kali
Aw, usa may ito ihaw nani day nga kanang wa mangitlog.
ito ang mga
Para kapayasan.
Aw kato.
mga mga ang itlog na ang kana kalisir.
Aw.
Si Nay Marilyn ra ang nandito dahil po yung mga anak niya nandoon nag, nag-ano sa Flores de Mayo, at saka si yung asawa ni Nanay uh, Marilyn nandoon pa nagtrabaho pa, at saka si Marvin nandoon pa sa school. So ikaw lang mag-isa dito. So kami po ay uuwi na. So mayroon na kaming update sa bahay ninyo na natapos na po nagbubong.
Yung atupana. So, padayon ang pagtrabaho sa karpintero, patuloy ang trabaho sa karpintero kahit umuulan pa. So, malaki-laki yung bahay ninyo, no? So, masaya.
Oh, yahay na gyud.
<laughs> Oh, yeah. Ah, ang Levi, Levi. Ah, grabe eh. So, matapos to, siguro mga two weeks, kunti na lang kulang nito, mga two weeks mula ngayon. Kasi tatlong araw pa ito. Ito na po yung nagawa nila. Binilisan talaga ang bahay nyo, gipaspasan. Para, para ma, makabalhin mo sa'yo.
Kapuyo <laughs> na.
Oh, kapuyo.
Ayan.
Oh, so ang next update natin dito sa sunod na araw na. So dito na sila bukas, dito na sa baba magtrabaho, magsahig pa. So mayroon marami pang gagawin dito, mga kwarto, mga division, saingan, C R. So nindot na inyong balay. Basig mao pa wala pa nahuman. Oo. So ano nilang balay dito, no, tapos na pong nabubungan, malaki-laki po.
Salamat taon sir nga among balay hapit ang human.
<laughs> Oo.
Tud-an taon si gamay kay makadiskanso na gig tarong kada matuog pa, maghagok pa. <laughs> Tungod sa nindot tag-ayo.
<laughs> Oo. Ah, grabe. <laughs> Ang saya ni Nanay Marilyn, no? So para sa inyo to, og sa imuhang mga anak. Para sa inyo at sa mga anak po ninyo. So komportable po kayo dito. Dili mo mamahay aning balaya. Salamat sa atong sponsor, Ate Nida.
Salamat. Salamat Ate Nida sa imong pagtabang sa mua.
Oh, maraming salamat daw, Ate Nida, sa ating series.
Maraming salamat.
Yan po, ay nabubunga na po. So ang karpintero patuloy dito sa baba. So madali lang to kasi binanatan talaga nila para mapadali ito natin. Oh, so Pacquiao system to. Walang oras-oras, huminto lang kumain. <laughs> Umuhunong lang kaon. <laughs> Oo. So, sige na ha, mato sa mi. Mobalik rami sunod adlaw, ha. Oh, magkuan niya ta, mag mag-ihaw tag manok.
Manok ron.
Oo. Hapon. Oo. Sige.